Magandang araw sa ating lahat. Ngayong May sixteen, twenty twenty-five, narito ang latest weather update. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ulat ng panahon. Ayon sa latest weather report ng PAGASA, patuloy ang maulang panahon sa malaking bahagi ng Mindanao, gayon din sa Palawan at ilang bahagi ng Visayas dahil pa rin sa epekto ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Samantala, ang umiiral na easterlies ay nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa, kung saan inaasahan ang mainit na panahon tuwing tanghali at posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Ayon sa PAGASA, walang namomonitor na bagyo or low-pressure area na direktang makaaapekto sa bansa. Gayunpaman, dahil aktibo ang I T C Z sa bahagi ng Mindanao, hindi inaalis ang posibilidad ng pagbuo ng sirkulasyon o low-pressure area sa silangang bahagi ng rehiyon sa mga susunod na araw, kaya't manatiling nakaantabay sa mga susunod na update. Para sa panahon ngayong araw ng Friday, sa buong Luzon, maliban sa Palawan, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Mainit pa rin ang panahon lalo na sa tanghali, pero may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa hapon hanggang gabi na dulot ng easterlies. Ang mga pag-ulan ay maaaring tumagal mula thirty minutes hanggang two hours at maaaring maging katamtaman hanggang malakas, lalo na kapag may severe thunderstorms. Mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga flood-prone at landslide-prone areas. Ang temperature forecast sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na klima ang mararanasan na may temperaturang mula sixteen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa Laoag, Tuguegarao at Legazpi, posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-three degrees Celsius, samantalang sa Tagaytay ay bahagyang mas malamig na may temperaturang hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, partikular sa Zamboanga Peninsula, B A R M M, Palawan at Eastern Visayas, asahan ang maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms dulot ng I T C Z. Sa nalalabing bahagi ng Visayas, posibleng makaranas din ng mga isolated thunderstorms sa umaga pa lamang.
Huwag kalimutang magdala ng panangga sa ulan kapag lalabas. Ang temperature forecast sa Puerto Princesa, inaasahan ang katamtamang init na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Iloilo, Cebu at Tacloban, makakaranas ng bahagyang mainit na panahon na may temperaturang hanggang thirty-two degrees Celsius, gayon din sa Cagayan de Oro. Samantala, sa Zamboanga ay posibleng umabot ang init hanggang thirty-three degrees Celsius at sa Davao ay inaasahan ang temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa kabila ng mga thunderstorm, may kainitan pa rin tuwing tanghali. Sa Metro Manila, ang forecast heat index ay maaaring umabot mula thirty-nine to forty-two degrees Celsius. Sa ilang bahagi ng La Union, Cavite, Quezon at Occidental Mindoro, inaasahan ang heat index na aabot sa forty-four degrees Celsius. Ilang bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region ay posible ring makaranas ng heat index na nasa danger level. Magdala ng proteksyon laban sa init at huwag kalimutang uminom ng maraming tubig. Para sa lagay ng karagatan, wala tayong gale warning na nakataas, kaya ligtas na makakapalaot ang ating mga kababayang mangingisda at ang mga may maliliit na sasakyang pandagat. At iyan ang ating lagay ng panahon ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para maging updated sa mga susunod pang weather updates. Ingat po tayong lahat.